Ano ba ang San Telmo? Ang San Telmo ay pinaiksing tawag sa apoy ni San Elmo. Si San Elmo ay isang Kristiyanong santo at martir. Siya ay pinarangalan bilang patron ng mga mandaragat at pananakit ng tiyan. Ito ay bolang apoy na nakalutang at sabi-sabing ito ay isang espiritu ng namatay na malapit sa matubig na lugar o kasalukuyan ng malakas na ulan. May mga nagsasabing ito daw ay naghahanap ng hustisya sa mga gumawa sa kanya ng masama. At ang iba naman ay sinasabing ito daw ay gusto lamang ng katahimikan. Sinabi naman sa librong Creatures of Midnight na gawa ni Doctor Maximo Ramos na ito ay tumatalbog at gumugulong lang palayo. Nagpapalit anyo sa halimaw at nagbubuga ito ng apoy. Sinabi din dito na kapag ito ay sinundan mo, ay maliligaw ka at hindi ka makakabalik hanggat hindi mo binabaliktad ang damit mo para itaboy ito. May mga nagsasabi din na kung sino man ang bumato sa San Telmo ay sasakit ang tiyan nito at babawian ito ng buhay. Ang pinakahuling sabi-sabi sa San Telmo ay ito daw ang mga kaluluwa ng mga bata na hindi nabinyagan bago sila namatay. Kayo ba? Nakakita na ba kayo ng San Telmo at naniniwala ba kayo dito?